Okay, hello Leo. So titignan natin na yung what's going on sa iyong love life, no? Sa iyong buhay pag-ibig, anong energy mo itong December sa iyong love life, Leo? So focus muna tayo sa love life and then sana napanood nyo na yung previous nating reading, no? Yung mga huling paglalakbay, yung inaudit din natin ang, ang buong taon ninyo, no? So ngayon, yung focus tayo sa iyong love life, what is coming, ano yung, yung, yung tingin mong hindi, may Five of Pentacles ka. Anything what's sa, ano, no, na mensahe dito, babasahin ko sa'yo. Sa is, parang, parang feeling mo rito, iniwan ka sa ere. O may separation, some of you, may separations na nangyari. Oh, to those who's dealing with Aries, Leo, Sagittarius, fire sign, na medyo manipulative energy, or dito ka, hindi ka pa makapag, makapag-move on sa iyong ex, uh, Leo. Hirapan ka mag-move on. Parang feeling mo, iniwan ka sa ere. No? Especially dealing nga ito dito sa isang fire sign. Ito yung current na pinoproblema mo, ha? Tell us more. Ayan. So some of you, may nakita naman tayo ditong stability. Or maybe, ikaw din, you're looking for stability rin, no? Kung ika-clarify natin itong Six of Swords in reverse. No? Pero kung makikita mo rito, uh, some of you din, merong, merong, merong nagpapagawa ng bahay. Or let's say, may lilipat sa bagong bahay. No? Uh, magsasama, pwedeng nakita natin may magsasama rin, no? Oh, some of you is waiting. Dikit natin siya, nagwe-wait ka sa ex mo <laughs> at the moment. Or some of you parang long distance, ano to, no? Long distance relationship na inaantay mo. Tell us more. Maganda tong second quarter mo. Ayan, talagang Aries. Talagang ano, no, Leo, pwede rin you're waiting sa isang emperor, no, uh, Leo. It's either na sabihin natin isang very high standard na persons itong inaantay mo. Maaring ito yung ano din, no? Maari ring this is a long distance long distance love affair. Ayan, makita na. May temperance ka, may, parang you feel na hindi ka Four of Pentacles. So, tignan natin uh, why the Five of Pentacles is here. Bakit nandito ang Five of Pentacles? Bakit andito ang Five of Pentacles, Spirit Guide, sa kanyang love life?
And Six of Pentacles. I think some of you, uh, problema sa ano din is yung financial, no? Sa inyo. Parang, parang feeling treating na ikaw na lang ng ikaw ang nagbibigay, Leo. No? Parang imbalance. You feel na parang uh, it's unfair. Bakit na lang ikaw ng ikaw? Bakit na lang ikaw na ikaw? Kaya parang natakot ka umibig dito o may Four of Swords dito na parang pinapahinga mo muna ang puso mo. You're setting aside, no, Leo? It could be either na may masamang ginawa sa'yo itong ano na to, no? Parang naabuso ka rito. Ng isang King of Wands in reverse. Pero yung sabihin natin, no, ang, ang uh, someone na may nag-iwan sa inyo sa ere, no, na who treats you very unbalanced, na talagang ayan na siguro yung sinaktan ka, no? So medyo ngayon, some of you slowing down na, na mag-focus sa pag-ibig din, or sabihin natin na hindi pa ready umibig, no? Kasi parang ang current positions mo itong King of Wands in reverse, maaring itong ex mo hindi ka pa, hindi pa gaanong close ang inyong, wala pa talagang totally closure ang inyong relationship dito, no? Ayan, pero nakikita natin you're trying to get some healing dito sa, sa taong ito, no? Sa iyong present na wala ka pang closure sa dati at bumabalik siya sa the present moment. Ang daming bumabalik yata December. No? And then nakikita mo rito, you're trying to get some healing sa taong ito. Oo, talagang parang, pero laman, panay siya laman ng utak mo. Either na parang, alam mo, mahal mo tong taong ito, maski ano eh, sabihin mo na grabe din ang ginawa sa'yo, ayan na, may third party energy din dito, no? Parang nakikita mo na it's, it's either na gusto mong harapin, no? Parang gusto mong kumprontahin ang iyong ex or gusto mong kausapin. Parang gusto, you want some closure na hindi mo nakuha. Nung big, parang bigla na lang kayong umalis o bigla ka na lang um, parang binaliwala, ginosting ka, no?
So why this six of ano, six of, basta kita, kita dito, <laughs> no? Uh, you're trying to get some healing at parang hindi ka pa nakapag-move on. Uh, parang use, uh, even though na, na talagang grabe ang ginawang kasamaan din sa'yo ng taong ito, pero mahal mo siya, yo, na parang you want some closure sa kanya, or gusto mo pa rin siguro din na gusto mo siyang harapin dito eh. Kasi parang gusto mo siyang tanungin para makapag, for you to move on. Kasi nakita mo sa future mo, hindi ka pa nakaka-move on dito. Parang nahihirapan kang mag-move on kasi wala kang closure sa, sa past mo, sa past na karelasyon mo, no? So, tingnan natin kung ano tong Six of Swords in reverse. Ano po itong Six of Swords? Ano to? May, may, parang I could feel na it's also involved money, na napahiram mo ba ito, Leo? Nabigyan mo ba ng nag-invest ka masyado rito? And to those who's dealing with Libra, Aquarius, Gemini, no, parang parang you invested sa taong ito na hindi lang pera din siguro, no? Parang you wanted to know the truth. Kahit hiwalay na kayo, kasi parang ito yung, ito yung sinasabi natin, Leo's pride, na uh, you want some clarity para isipin mo rin na, oo, sige, ex tayo, pero sige, mag-ex na tayo, pero I think, I think I deserve some explanations why. No? Parang yung ganun ang gusto mong mangyari, uh, Leo. At least tell me what. Bakit bigla mo na lang akong ginanyan, no? So, kumbaga, hindi, kasi ito yung hindi magko-close sa utak mo eh. Parang ano kasi, si, you, uh, you want some clarity and truth dito. No? It's either na gusto mo siyang kausapin talaga rito para para at least maha, mahan, uh, ma, maharap mo ang new beginning mo. No? Pero ang nangyayari dito is parang sabihin natin na maybe ang persons mo ang hindi nakikipag-communicate sa'yo. No? To those who's dealing with Libra, Aquarius, uh, with Libra, Aquarius, Gemini also. This could be also situations na gusto mo, gusto mo talaga na bago ka makipag ano, bago ka makipagbagong relasyon, you want you want some clarity sa persons na to, no?
You want some clarity para makapag-move on ka. Because that's Leo's pride, eh, no? Kumbaga, hindi, hanggat hindi natatapos o hindi siya naliliwanagan na, na ano ba, close na ba tayo o wala pa? Kumbaga, uh, kumbaga tapos na ba tayo o hindi pa? No? So, pinapakita dito, walang closure sa, sa persons na yan. Hindi mo naintindihan bakit kayo naghiwalay and you're seeking for that knowledge or you're seeking to that informations. At least you still wanted to talk to him para makapag-move on ka. No? Para makapag-start all over ka. About that's good, no? At least wala akong nasasaktan. Alangan naman, siya pa rin yung na, alangan naman no, na Leo na meron ka ng, uh, meron ka ng bagong pag-ibig tapos siya pa rin, iniisip mo pa rin ang past mo. So dito parang some of you hindi pa handang umibig kasi gusto ng closure sa previous past, no? So meron nakikita naman tayo sa iyong presence. Meron ka na, um, some of you din na merong nagkakagusto din sa inyo na isang isang very fiery energy, no? Current mo, uh, parang willing, parang long distance ano relationship naman ang nakikita natin dito. May inaantay ka, Leo, na isang emperor, na isang mayaman, isang madignidad na tao, no? Or sabihin natin na ang persons na to is parang magpapakasal sa'yo o nangako rin ng kasal sa'yo. O, uh, tingnan natin, bakit ang Four of Wands is maganda, very stability rin. Or maybe some of you is talagang your, uh, meron na rin um, ang inyong love life, parang you're just waiting na maayos ang inyong love life, you're just waiting dito sa taong ito, uh, bibigyan ka ng stable, parang nakita ko you build something na already, meron na kayong pundasyon na, na parang or plano na ready na kayong magpakasal din, no? You're just waiting at the current moment. Tingnan natin. Why the Four of Wands is here? So, current mo stable naman sa mga nasa current relationship, stable lang nakikita din natin dito. May stability, yung mga long distance relationship naman, maasahan mo na. Ayan, some of you din dealing with the King of Pentacles. Medyo, medyo mabagal ang dating niya sa'yo, pero uh, asahan mo, it's working for on the para for the best ng inyong relationship. No? Uh, talagang nagwo-work hard lang, especially yung mga nasa L D R, long distance relationship. Uh, nakatuon din siya syempre to build some, some foundations din sa inyo. Tell us more. So at least she made a decision. Oh, some, some of you is ano ha? Para may, may parang ang relationship na to is nakapag uh, make a decisions also. Na parang gusto ka na rin niya ilagay sa tahimik or kayong dalawa is magpakasal. May upgrade tayong nakikita rito. Tell us more.
Justice. Oh, to those who's dealing with Libra. Magandang, uh, may nakita tayo dito mga L D R, maganda na you will get some justice or sabihin natin makaka-receive ka ng fairness sa taong inaantay mo. No? Kita-kita dito na maayos at nakapagdesisyon na or nagdesisyon na kayo siguro na magpakasal. Ito lang din siguro yung pag-uwi niya siguro, no? Magpapakasal na kayo kasi parang you are building some foundations. May nakikita din tayong some of you talaga magsi-celebrate. No? Meron tayong nakikitang celebration, stability ng relationship. Yung ipupush through, yung parang i-upgrade ang, ang kanilang relationship. And to those who's dealing with Libra also. No? Uh, Leo. Some of you also dealing with Taurus, Capricorn, Virgo. Maaring yan yung persons mo na naantay mo or sabihin natin sa mga current relationship na parang nakita natin dito is gustong mag-upgrade ng relationship, no? And dati hindi makapag-decide but ngayon is, is making an actions, no? Na para i-push through yung wish mo sa persons mo, no? Ah, maganda siya, ha? Then tingnan natin ang immediate future mo. Why the Temperance is here sa kanyang immediate future. Wow naman, wish come true talaga nako. Napakaganda, full of happiness, no? The Temperance here, nakita natin very balanced ang iyong harmony. Very balanced at harmony ang relationship na nakita nito. Some of you talagang preparing to get married, no? Or sa or napakasaya sa ng inyong relationship na nakikita natin dito. Mas lalo pang sasaya pero hindi pa pag uh, parang hindi pa kompleto, no? Pag uh, hindi pa tapos ang ang story nyo rito. Parang meron pa siyang gustong i-achieve para for the best ng inyong relationship. Ayun. So, ang persons na to, uh, parang he wanted to prove something to you na, na kaya kanyang buhayan is grabbing all the opportunity actually din na para para ipagkaloob sa'yo yung pinangako niya, no? Parang nakikita ko maayos na relationship ang ang meron merong Leo dito, no? Oh, magpapakasal nga Leo, oh, ten of ten of Cups, who's ready to have some family, no? Actually makikita mo dito nag nag uh, ano siya, nagpupunyagi to give everything that you want, no? Open siya sa mga anumang anumang opportunity na dumating, pero alam mo kumakayod ng maayos ito eh. To work hard talaga to build this family that you want. So some of you is mag-upgrade talaga. Ito yung full of happiness, joy. Gaganda naman ang basa sa'yo, Leo. I hope all. <laughs> Oh, ito talaga preparations for marriage, oh.
No? And then, building a family. So, asahan mo ang karelasyon mo ngayon, nakikita ko ay may ano, ta, uh, his build, nakapokus siya sa goal ninyong dalawa, no? Sa mga current relationship. Ayan yung may nakita akong magpapakasal. Ayan yung bubuin yung mga plinan, yung mga pinangako sa'yo, especially yung pagbabae ka, tong lalaking ito, bubuin niya. No? Pag babae din naman, parang nakita mo, makikita mo ang loyalty sa babaeng ito, kahit maraming manliligaw sa kanya, hindi niya sinasagot, o wala siyang ini-entertain, no? Wow, ito yung building. Uh, ang nakikita ko is, parang talagang nagpaplano bumuo, magpakasal at bumuo ng pamilya. And then, working hard to be able to meet the, the parang nag-iipon, no? Nag-iipon talaga. Oh, maganda ang Leo, ah. Sana all. Ayan, some of you may lilipat, mag-upgrade talaga ng relationship. May Leo din tayo nakita rito, no, na parang nakita mo yung balance ng utak mo when it comes sa pag-ibig, sa emotions, no? Look at yung pagiging fairness mo rito, Leo, no? You're not entertaining any, any, any suitors. Some of you just want to have some closure muna, pinapahinga muna ang puso bago, bago tumanggap ng manliligaw. Then nakikita mo, some of you din naman dito is waiting sa long distance partner. Na itong partner mo rin nakita ko nag-work hard to be able to build the dreams that he promised you. Ito ang na, ay nakong ganda, kinikilabutan ako. Sana lahat. <laughs> Uh, kumbaga, you are both happy actually, preparing really to marriage, magiging busy. It's either December, pagpasok ng two thousand twenty-six, may kasalang magaganap. No? Pero sabihin natin din at the current moment, you are actually improving your career at finances ninyong dalawa dito, eh, no? Because you wanted to dreams, uh, to, to build something, no? Napakasarap naman. Sino itong taong ito? Sana maraming taong ganito, no? <laughs> Ayan. So marami kayong mga, mga, mga plano na plano na gustong gawin. Nagpapayaman kayo, hindi yung sa para sa sarili. Um, sa mga nasa relationship, nagpapayaman to be able to have this Ten of Cups. No? Na para syempre hindi lang panay love, kasama na rin syempre yung pag-ibig na syempre hindi rin panay love, kasama na rin ang, dapat ang pera at ano financial para maging para ev- everything is balanced sa'yo, no? Para ayan yung andiyan yung responsibility matutugunan mo. Yan, huwag kayong mag-alala sa mga L D R. Nakikita natin ang, ang trustworthy rito. No? Uh, seryoso ang persons na to, gusto kang pakasalan. No? Ibibigay sa iyo fair, very fair ang persons na to. Uh, hindi hindi manlilinlang na tao. You could see the loyalty on him. No? At, at nakita mo naman yung mga future plan dito, uh, parang he is really working hard on that.
Uh, talagang nagwo-work hard siya, no? He's invading the energy of King of Pentacles, no? Kumbaga, very, ano siya, some of you dealing din sa isang business businessman, no? Na pa, uh, hindi mo alam, ikaw ang nasa isip nito. Parang kayang ibigay sa'yo lahat nito, no? Parang this person will gonna treat you as a, as a king or as a queen, no? Kung, kung ikaw naman, uh, lalaki, no? Yung, as, yung ka-relationship mo is nasa ibang bansa, he's working hard, no? Or sa mga may pamilya. Uh, wala akong nakikitang third party at the moment dito, no? So, huwag niyong pagdudahan yung sa mga makapanood nito, Leo. Maganda siya, oh. Building something new. Building, um, gusto niyang pasayahin ang kanyang pamilya, no? Ginagrab niya ang lahat ng any opportunity na dumating sa kanya, no? At uh, very, very, nakikita mo rin dito is he wants to give happiness sa pamilya. No? Generosity, makikita mo rin sa taong ito, very generous, di madamot, no? And bakit ko sinabing balance? Andito si Angel of Temperance, oh. Nakita mo, it's helping you to balance everything, hindi lang panay love, no? Dapat pati financial at ang iyong karera maayos. Oh, so that makes a perfect family actually, no? Uh, ito yung nakikita natin na preparations for marriage, and this is wish come true sa'yo, Leo, no? Yan, ang ganda naman, sana all. So, tingnan nga natin advice. Advice pa kay Leo, Spirit Guide. Romance Angel advice. O yan, so make the efforts in this relationship, ha, Leo? Maganda itong, da- or, or some of you na single, asahan mo na ganito ang darating sa'yo, no? So, make the, the effort because great love is worth taking the step you're guided to take. Wow naman. Galing naman, Leo. Leo, ayan. Uh, makikita mo, healing family issue. Ang love life mo daw, nagbe-benefits if you forgive of parents. Kung dati, kung may mga issue ka sa family, parang uh, makikita natin kasi itong ano, Four of Wands dito. This is celebrations among friends and family. Kung dati hindi ka tanggap ng parents nila na, na, na nagkaroon kayong dalawa ng issue, ngayon matatanggap ka yata rito, matatanggap ka na. So, ito rin yung sabihin natin na dati kung nakaranas ka ng, ay kung, na, kung meron kayong konting alitan ng, ng magulang, no? Uh, na, nakita natin is mag-heal lahat yan sa December. Nakita mo rin dito, no? Express mo lang love mo once na may nakilala ka sa mga single. Go ahead and make a romantic ge- gesture. And parang sinasabi dito, you are safe to love, especially sa mga single. Ready ka na raw mag, ready ka na raw umibig, no? Kung, uh, kung wag mo na, uh, siguro ito yung, ito yung guidance dito sa Guidance dito sa ano rin, no? Sa may sitwasyon na you want some closure, pinapahinga muna ang puso. No? Kumbaga, uh, parang siguro may nanliligaw, ayaw pang tanggapin. Sabi nga, you're ready. Kumbaga, the universe will, ano, no? Will find a way to be able to get you have some clarity. Uh, hindi mo kailangan mag-lean sa past na yan. Kumbaga, let that persons go and focus ka sa paparating na tao sa'yo. Dahil ang taong ito, nakita mo, oh. Some of you, nakita ko na mga L D R talaga, L D R, na waiting kung kailan ang kasal, kung kailan ang unity na nakikita. Ay, uh, pero nakita natin dito, working hard siya to be able to fulfill what you wish, kung anong dream mo. Ten of Cups, oh, and then Nine of Cups, oh. Wow naman. <laughs> Ayan, ako. Thank you. So, maraming salamat pala sa iyo, no, ano, Leo, sa nag-donate. Uh, thank you so much. Ang galing naman ng saglit. Meron tayong nag-donate. So, let me see, ha. Thank you so much sa mga Leo. Very generous si Leo, no? Natin. Let's Thank you so much. I'm so grateful sa donations mo, no? Siya. Si, ano, ayan, si Julian, Julian Gonzal. twenty-four fifty. Thank you so much, no, Julian. At sa last time din na nag-donate, maraming salamat na Leo. Kay R N Dong again, thank you so much. Twice siyang nagbigay. And then si Lorna Masarete. And ayan, thank you so much. Ayan, thank you din po sa mga subscriber natin na patuloy na nanonood. No, especially sa'yo, Leo, maraming salamat. At syempre sa mga nagla-like and nag-hype. Bakit po ganito setup natin? Nandito kasi ano, uh, may work din po ako sa mga uh, nagbibigay kaming prayer healing. So, so nasa camp kami, no? Kumbaga, uh, limit ang ano, limit ang space, <laughs> no? Pero nakita niyo naman yung setup naman pag nasa bahay tayo, di ba? So at least nabibigyan ko kayo ng reading po. Marami pong salamat. And thank you po. I love you, Leo. Ah, uh, tsaka kaya hindi rin po ako naka-upload. Inasma ako. <laughs> No, pasensya na. Pero ngayon, tuloy-tuloy tayo mag-upload, Leo. Thank you so much and God bless you. Ayan. And Happy New Year. Merry Christmas sa inyo. Bye-bye. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her, everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her, everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan,